Tayo ka, boss.
Wait lang, wait lang,
May mga manid na to, oh. Ano nangyari?
Habang naglalakad ako, patagal ng patagal yung pasakit ng pasakit.
So, hindi mo kaya maglakad na malayo? Usually kasi, kaya yung ibang may sciatica, pabalik-balik, natsambahan na maibaon yung pinanggagalingan. Eh, minsan may root cause na talagang kakaiba, katulad nito. Dito bumigay. Pern, tutok mo dito, Pern. Dito bumigay. Pero etong part na to, dikit-dikit. Walang tanungan ng medical ha, hindi ko to alam. Pero ito yung nakakapako. Ito, lumuwa. Ito, dikit-dikit. Maibalik man to. Sabihin na natin na iba yung gumawa, natsambahan na ibalik to. Pero etong part na to, walang laro sa loob, papipressure lang to. Babalik at babalik lang din yan.
Ah, sir, lakad tayo po tayo, lakad lang tayo papunta ron. Check ko lang po yung lakad niyo, sir. Ang ganda lang po sa may motor. Sige, okay na po. Masakit pag mabili. Mabagal lang talaga lakad mo, no? Sige po. Diretso na po tayo dun.
Tagilid upo, tayo ka, boss.
Wait lang, wait, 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 ay. Hindi.
Dito sa kabila, sir.
Massage lang, Papa. Massage lang, Papa.
Doon na po kayo sa labas, ma'am. Pwede na po sa labas.
O, tara na.
Sama kayo sa
Tayo.
So,
Dito ka, sir. Dito ulo mo, tay. Doon yung katawan. Doon yung paa.
Sit down, sit down.
good afternoon po sa lahat yung customer natin from Pangasinan. Ay, saan ka, boss?
Bali, Ilocos po pero nakatira kami Balintawak.
Ang layo nung sinabi mo.
Layo pala. Aapi ka.
Wala sa dalawa.
Wala sa dalawa. Ba't mabagal ka maglakad? Anong nangyari sa'yo?
Masakit pa yung ano eh.
May mga manid na to, oh. Ano nangyari?
Hindi ko rin po ano eh. Pero nagpa-check ako, sabi nila uric daw. Tapos niresetahan ako ng pain reliever, di naman gumagana.
Ilang buwan ka ng ganito?
Mga 3 buwan siguro.
Hirap maglakad, sir.
Hirap na. Dati gumagaling pa siya, nawawala. Pero nung mga last month, hindi na, ayaw na eh.
Wala na. Tapos tumitindi na yung sakit.
Tumitinda, habang naglalakad ako, patagal ng patagal yung pasakit ng pasakit.
So, hindi mo kaya maglakad na malayo?
Hindi na eh.
Kita ko eh.
Ano sabi sa ospital? Uric acid lang daw.
Ate.
Uric daw eh.
In-x-ray ka.
Hindi, ano lang, sa laboratory lang.
Dapat nagpa-x-ray ka para nakita. Okay, so walang nakita sa ospital. Nagpa-check daw. Check natin. Shi! Check natin, Shi! Lakas ang boses ha.
Ay, matanggal na. <laughs> Kadiri. Ano to siya palo?
Paano?
Ayaw na matanggal ng gatas.
<laughs>
Ay, masandok eh.
Wala dyan.
Kumakapit. Dikit na yun, ha?
Diyan sa kabila. Hmm?
Wait, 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 kuya, ano, straight, straight mo lang, kuya.
Siya lang, sir, siya lang.
Bigat mo.
Ayun na, may sabit na, may sabit na. Okay. So, hindi ka na disgrasya?
Hindi.
Ano trabaho mo, sir? Guard?
Guard.
Paano yun? Pag mababantay ka, nakaupo ka na lang.
Oh, kaya nakalib nga ako ngayon eh. Kasi hindi na ako makalakad eh.
Bad trip yan pag may ganyan kang sakit sa SM ka pa guard. Walang upuan.
Walang upuan. Sige, tanggal ang t-shirt na pa. Nakita ko yung lakad mo. If ever na maayos natin to, palalakarin kita na malayo after, ha? Para malaman natin kung sasakit pa o hindi na, ha?
Kami na.
Kaya naubos yung gatas ng mga bata eh. Yun ang ginagawa.
Wala ako kumuha dun.
I-correct na natin yung iba, ha? Ito lang, oh. Saan yung sumasakit mo? Ito?
Pupunta ko rito.
O, tingnan mo to, ha? Meron kang dalawang pwedeng panggalingan. Itong isa nakaipit din. Pag tinuktok ko to, dapat magkukuryente pababa. Pakicheck ako tayo, sir, ha? May kuryente?
Wala po.
O, ito.
Masakit.
O, gumapang hanggang baba, no?
Hmm.
O, yun.
Ano, lumalaki yung mukha mo dyan sa sombrero.
Ano, ma'am? Asan yung asawa ni ka, ma'am? Ito po yung pinanggagalingan ng tama ni sir. Ito po. Umangat kasi sa loob. Tapos nakaipit po yung ugat dyan sa loob niyan. Etong part na to, ma'am, nagdikit-dikit. Ito, lumang pilay ito. Tamo, kahit hindi pa nagkikwento. Ito yung sumakit ng todo pababa. Ito, tong point na to. Ito. Yan, yan, dyan. Tama, sir?
Hmm.
Tama. Pero etong part na to, nung hindi pa to sumasakit, ngalay na ngalay na tong mga to. Tama, mali?
Opo.
So ito dapat i-correct din natin. Kasi bakit? Pag ito ibinao natin, naibalik natin, etong part na to hinayaan natin kasi hindi naman sumasakit, ngalay lang. Hindi siya gagalaw na maayos sa loob. So ang mangyayari, mapipressure lang din siya, babalik lang din. So ang ganito gawin natin, ayusin na natin lahat. Para kahit ilang taon na, di na babalik.
Wait.
Ano gusto mo? Mawala lang yung sakit? Panandalian o yung
Alisin na lahat.
alisin na lahat?
Alisin na lang po lahat.
Good. Pababalikin kita kasi lumang pilay na to. More than 5 years na to. Itong nandito niya, ayan, oh, titigas na sa loob. Matagal na to. Matagal na itong nararamdaman mo dito, no?
Hmm.
Sige, madam. Ako na bahala sa asawa mo.
Parang bigat-bigat ng baby ni ate, no? <laughs>
1 year old lang yun.
Okay.
Ano? Ay, mga anak na yung asawa mo.
Hindi rin naman po kaya nakuha sa pagbabike. Hindi.
Ano po ginagamit ng bike?
Mountain bike.
Pasubsob po ba siya magbike?
Yuko yun.
Payoko ba yun?
Payok.
Payoko ka, sir, magbike?
Hindi naman po kasi naka-high rise naman yung ano ko eh. Noela.
Oh, di.
Pwede, ma'am.
Ah, high rise.
Pwede doon. Pwede rin hindi.
Gano'n.
Baka kasi may binuhat to, nagkamali. Angat eh, oh. Wala ka, sir, binuhat na nagkamali ka, tumunog yan.
Wala naman.
Saan siya guard, ma'am?
Alin mo?
Alin? Ay, nakatayo din na!
Karamihan naman ng guard nakatayo eh.
Hindi, may guard na nakaupo ah.
Walang upuan.
Tatlo lang.
Doon nagtrabaho si John Paul eh, sa Alimol, di ba,
Basta sa mall.
Sir, pataas ako, sir, na kamay mo, sir.
Paul? Diyan, di ba?
Hindi ako nagtrabaho dati, sir eh. Tangina na.
Gusto ko nga nung bata nga ako, pangarap ko nga na maging trabaho.
Pinagpipindot mo daw.
Ano eh. Ano tawag doon pa yun? Saan naglalagay na nagkakamada doon sa mall? Isa pa.
Bye, sir.
Tanga, iba yun.
Nagkakamada.
Kamada na.
Ano ba tawag doon? Di ba kunwari may cashier kang katabi, tas yung nag...
Bagger.
Bagger.
Ayun, yun gusto ko eh.
Ako, cashier nga pangarap ko dati.
Bubukas naman, paano ka magiging cashier?
Hindi pa naman huli lahat eh. Tuloy niyo yung pangarap niyo. <laughs>
Ito, tuloy yung pangarap mo.
Sa SM ba may age limit? Wala.
SM.
Maganda.
Ano, pag direct sa kanila meron. Pero pag by agency, wala.
Pag direct sa kanila, hanggang ilang taon lang?
Hanggang ano lang yata, 30. Hindi ko sure ah.
30 lang?
30 lang.
30 lang?
18 to 30 yata.
30. 30, 30 lang pagka ano.
Pero pag ano, by agency,
May agency, walang age limit. Lalo.
Paano pag na ano yun?
kahit height limit din wala. Pero pag ano sa kanila, direct.
Pahatak ako, Paul Marvin, pasok. Bin, pababa ka lahat.
Pag dicer, walang ano, walang limit-limit, no?
Wala.
Hirap siya bumangon, boy.
Medyo.
Hindi mo siya.
Hindi naman masyado.
Pero noticeable. Yung hirap niya bumangon.
Mabagal.
Mabagal lang.
Tatlo lang ha.
Di na gumagawa na sumusuot pa din.
Uy, Marvin. Tatlong beses. Okay, pababa.
Eh, tumayo ka na, bes, ah.
Hindi kasi ganito yan. Sabi ko nga sa inyo, basic. Narinig niyo naman yung explanation ko kay madam. Usually kasi, kaya yung ibang may sciatica, pabalik-balik, natsambahan na maibaon yung pinanggagalingan. Eh, minsan may root cause na talagang kakaiba, katulad nito. Dito bumigay. Pern, tutok mo dito, Pern. Dito bumigay. Pero etong part na to, dikit-dikit. Walang tanungan ng medical ha, hindi ko to alam. Pero ito yung nakakapako. Ito lumuwa. Ito dikit-dikit. Maibalik man to. Sabihin na natin na iba yung gumawa, nachamba, na ibalik to. Pero etong part na to, Walang laro sa loob, papipressure lang to. Babalik at babalik lang din yan. So, ang gagawin namin, iko-correct na namin lahat. Pero as of the moment, yung pinaka-concern nito ni sir, kung ako loko-loko, yung yayabangan ko lang, lakad na to. Hindi ko na iko-correct. Pabor sa amin yun. Kasi babalik lang din. Dito ulit pipila. Kasi ay isipin niya, dun siya gumaling. Sample? Hindi ko pa ginalaw yan ha. Ito pa lang, dito pa lang kami sa ilalim. So, tingnan nyo to ha. Sabi ng editor ko, hirap daw tumayo kanina. Sir, tagilid, upo, tayo. Di pa tayo tapos ha. Eh, sir, tayo sir.
Asa nang hirap?
Kasi ang hirap.
Sobrang galing talaga!
Hindi pa to tapos. Pinapakita ko lang yung ano, yung malala niya, yung pinaka main concern niya. Naipasok ko na, pero yung pinaka pinanggagalingan pa, yung pinaka root cause ng iba pa, kung bakit bumigay, hindi pa nakakabalik.
Ang laki na.
Tingnan niyo to, sir, sama ka sa akin, sir. Huwag mong pipilitin ha, yung lakad mo lang na kaya mo. Ano, may masakit? Sir.
Ang sakit. Mommy, I want this. Go for your life.
Sir, lakad ka sir hanggang doon sa may kailangan ng
Your power.
I have a power.
Yes, I see you this mirror. The one see your power.
Hindi, di siya pila. Medyo mabagal lang siya.
Sir, balik!
What? Your head's so power. I want see
Ah, saan pa masakit?
your power.
Oh, narinig nyo, siya mismo yung nagsasabi, wala na. Pero yung pinaka-root cause, hindi pa namin na ibabalik.
See me.
Yun naman yung ibabalik namin. Mamaya, pag naibalik na namin lahat, palalakarin naman namin na malayo.
I think you're 100 you.
As of the moment, pinakita ko lang yung improvement dun sa pinaka-main concern niya.
100.
So tara, tuloy tayo.
I think you're 100.
Pogi.
Eh. Si!
Ang laki ng kamay ni madam. Elite, sir. Oh, wala na yung masakit, oh. Sige, sir, ito pa. Ang basic mo naman hilutin. Marvin, John Paul, baklasin nyo. Punta ka, sir.
Tanggal din yan.
Paul. Diretso sa mga. Ay. Yun, angat. Tatlong beses, ha. Baka maipost to agad maya-maya. Isa sa mga ipapromise ko. Hirap kayo maglakad, ilang taon nyo nang iniindihan. Punta kayo dito. Pagpapaskuhin ko kayong masaya.
Eh.
Excited na ako magpasko ng masaya.
Gusto mo ba ng ano, unforgettable na Pasko? Ah, so, tip mo, 2,000. <laughs> Christmas bonus 2,000, no? Di mo talaga makakalimutan. Eh di man pag naglalakad to, hinto-hinto. Simula dito hanggang 7-Eleven, hindi niya kaya lakarin nung hindi pa nahihilot.
Kaya naman sir, pero mabagal talaga siya maglakad.
Tapos maraming hinto.
Oh, tsaka hindi siya straight. Medyo nakayuko.
Ay, talaga?
Ganun siya.
Yuko lang, nakayuko.
Saka habang lumalayo yung lakad ko, payoko na po ng payoko.
Ayun, maganda, maganda. Oh. Narinig niyo sabi, pag lumalayo daw ng lakad, payoko siya ng payoko. Siguro naman enough na yung sa 7-Eleven yung layo niyan para makita natin kung yuyuko pa o hindi. So yun, unahan ko na kayo. Yung pilay na pinaka main concern ni sir, na kung bakit siya nahirapan maglakad, na ibalik na namin. Pero hindi kasi ganun yung trabaho namin dito. So ang gawa namin eh, ibibigay namin yung best namin para yung pilay ninyo wala nang balikan. So after nito, palalakad natin si sir dun sa malayo. Titingnan natin kung kukubain pa kasi sila naman ang nagsabi. Habang tumatagal daw, payuko ng payuko. So titingnan natin kung yuyuko pa si sir.
Mula dito hanggang Norzagaray.
Di simula dito hanggang, saan nga kay ma'am?
Balintawak.
Balintawak. Paglalakad natin simula dito hanggang Balintawak.
Ito yung sumasakit mo, sir, no?
Gano'n din sa akin.
Harap ka dun, sir.
Ay, ganun.
May bintana, tagilid ka.
So no advance payment please. Wala pong bayad ang checking in booking. Ang libre po lahat yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Sina madam, yung asawa nito, muntik rin daw ma-scam. Wala po kaming tatanggapin na kahit na anong bayad. Ulit, ang bayad pagtapos mahilot. Ito Marvin, kamusta sa tatay? Lakad ito. Normal. Normal.
Ah.
Malayo na Pagpahingin mo natin si Kuya.
Ah.
Tignan natin kung malakad na siya diretso. Mamaya. Cut.
Tagilid po. Tagilid. Tagilid po muna.
Lalagay si Kuya.
Upo. Ah, sige tayo ka, sir. Straight ang likod, sir. Tayo kami na 5 minutes dito.
Bigay niyo po muna yung damit.
Bigay mo na. Lapit mo na eh.
So, natapos na natin yung session ni Sir. Naibalik na namin karamihan. Pero doon sa mga lumang pilay, may natira pa. Yung main concern, eto na yung naging epekto nito. So, hindi kasi pwedeng kami yung magsabi, hindi rin pwede yung mga kamag-anak, hindi pwede team ko. Tingnan natin sa video kasi yun yung magsasabi sa atin talaga kung ano, kung umokay o hindi. Sabi niya, pag malayo yung lakad, kumukuba. So, pinaupo na namin ng matagal-tagal, tapos saka na natin palalakarin. Tara! Sige, sir. Dito tayo, Barn.
Mm.
Birahin na namin to.
Anong ano?
Ano nga po ito eh?
Pang ko, sir, ah.
Pagka babangon, umiikot muna.
Dati, nagkaganyan din ako, di ba? Sa ganito. Ginawa naman sa akin.
Ako mabilis ka na ngayon lumakad.
Saan po tayo 7-Eleven?
Opo, lakad tayo, sir. Pag ano ba kalayo, sir, dati namimilay ka maglakad.
Ano po?
Ika-ika na.
Wala na ako nararamdaman ngayon.
Ah, wala na?
Wala na.
Bukas na eh, pero pag tumagal na yun na.
Ah, balita.
Okay.
Wala na?
Na.
Okay. Oh. Wrap up, wrap up. Congrats, congrats. Oh.
Naihi na ako.
Problema, hindi natin alam kung anong tawag sa sakit niya. Ano tawag sa sakit mo?
Hindi ko rin alam isa.
Patay tayo dyan.
Kasi sabi nila uric, hindi naman.
Diyan na lang po sir tayo mo.
Sino?
Diyan po.
Ay, dito. Tumawid ka.
Ito na lang pagsalitain nyo.
Ah, hindi ka naman tumitigil ah. <laughs> So paano? Hindi natin alam pare-parehas kung anong tawag sa sakit ni tatay. Uulit-ulitin ko sa lahat ng nanonood sa akin. Wala po sa aming PT, wala po sa aming nurse. Ano pa ba?
Dakilang tambay lang po kami.
Hindi po kami bone setter, manghihilot po kami at friend, balik na dito sa team na to.
Tambay! Tambay!
Tambay lang po kami sa loob ng bahay, pero willing po kaming ayusin kung lalapit kayo sa amin.
Tambay lang kami sa bahay ni Kuya.
Balik tayo dito.
Kuya Kram.
Pag may ganito kayong case, narinig nyo naman kung ano yung nararamdaman ni sir. Ano ipapangalan natin sa sakit mo?
Hindi ko na alam.
Ano yun, tali? Talagyan na lang natin, ano?
Almoranas.
Almorana. <laughs> So paano, God bless sa lahat. Uulitin ko, no advance payment ang checking in booking libre yun. If ever na may ganito kayong sakit, welcome po kayo dito. And Team Tonyo! Para sa inyo.
Tambay! Tambay!
God bless po.